Kinikwestiyon ng ilang grupo ang pagbabalik ng computer fee sa mga transaksyon sa Land Transportation Office kahit inalis na ito dati. Paliwanag naman ng L T O, may mga transaksyon pa rin na gumagamit ng luma nilang sistema. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Isang open letter ang inilabas ng grupong Coalition for Good Governance para hingin kay Pangulong Bongbong Marcos na tanggalin bilang pinuno ng Land Transportation Office si Attorney Vigor Mendoza. Sa liham, isa sa mga rason kung bakit nila gustong maalis sa L T O si Mendoza ay ang isinampang kaso laban sa kanya sa Ombudsman kaugnay sa pagbabalik di umano ng computer fee sa mga transaksyon sa L T O. Mismo ang transport group na FELTOP ang naghain ng kaso na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act nitong Nobyembre. Paliwanag ng FELTOP, natanggal na noong nakaraang taon ang one hundred sixty-nine pesos na computer fee. Yan ay matapos silang makipag-usap sa Department of Transportation noong Disyembre para idulog ang kanilang hinaing. Pero ibinalik umano ito ni Mendoza.
Yes, panahon po ni Secretary Tugade, ah, tinanggal na po to kasi may order sa Secretary Tugade on that time na full rollout ng implementation ng L T M S.
Mm-hmm.
Yung sa I T provider ng L T O, which is tinanggal na yung one six nine, which is pabor po sa motori, sa mga motorista po. Kaya nagtataka kami on the time ni Attorney Vigor, ba't binalik?
Tanong ng grupo, saan ba napunta ang perang nakolekta?
You added burden to the public.
Mm-hmm.
Kasi may, may I T provider ka na na binayaran ng gobyerno na, na para sa I T needs ng, ng L T O, bakit ka pa kukuha ng additional one six nine sa tao?
Mm-hmm.
Saan pupunta yon? Di ba, di kaya another source of corruption yun?
Tingin ng grupo, dapat imbestigahan ng ombudsman ang paniningil. Kung hindi aaksyon ng ombudsman, hindi raw malayo na panigan na rin ng FELTOP ang panawagan ng Coalition for Good Governance na tuluyang alisin si L T O Chief Mendoza. Paglilinaw naman ng ahensya, hanggang ninety-five percent ng mga transaksyon sa L T O ang pasok sa bagong I T system. Pero may limang porsyento pa ng mga transaksyon na gumagamit pa rin ng luma nilang sistema. Kabilang narito ang multiple transactions at pag-renew ng rehistro ng mga P U V. At dito raw napupunta ang computer fee.
Ikaw ay may-ari ng jeep. Gusto mo nang i-drop yung jeep mo, gagawin mong pribado, no? Tapos ililipat mo yung jeep mo sa bago may-ari, no? Tapos irerehistro mo, no? Under the uh, new I T system, hindi pa niya kayang isabay-sabay yung transaction na yan, no? So you will have to uh, use the old I T system.
Ginagamit din ang lumang sistema sa mga lugar na hirap sa internet signal at koneksyon. Giit pa ni Mendoza, dinatnan niya na ganito na ang pamamalakad sa L T O. Pero tiniyak niyang tuloy-tuloy ang pagpapabuti sa bagong I T system para ilipat doon ang lahat ng datos at transaksyon ng ahensya. Target nila itong matapos sa susunod na buwan. Ipinagkibit balikat naman ni Mendoza ang panawagan na tanggalin na siya sa pwesto.
Alam nyo, kahit naman walang reklamo, nasa presidente, we always serve at the pleasure of the president.
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.